Yan guys, oh. Dito to sa Laguna Rizal, ito yung pinakamataas na bundok <clears throat> dito sa Laguna Rizal. Ito dito yung ano ni ano no arka. Ito yung arka na ginawa. Uh, ito, ito yung pinakamalaki at pinaka mataas na bundok dito sa Laguna Rizal. Yan guys, oh. <clears throat> Titingnan natin dito. Ano. Grabe yung bundok na to. Yan, ito yung pinakamataas na bundok, oh. Yan, oh. Yan guys, oh. Yan ang pinakamataas dito na bundok. <clears throat> Grabe, oh. Ang taas ng bundok, oh. Yan, oh. Yan doon yung Laguna. Ito, dito yung tuktok, eh. Yan, oh. Ito dito yung tuktok. Grabe, oh. Pataas ng pataas, ano. Yun ang pinakamataas na <clears throat> bundok ata dito. Ano, umuusok, oh. Umuusok yung bundok, oh. Oh. Grabe yung usok, oh. Ito dito yung ano, nine hundred thirty na baitang. Yung mula sa baba pupunta sa taas. Oh, ito dito, ikutin natin to. Ito yung arka daw na ginawa dito. Ano? Arka ni Noah. Ano? <clears throat> Arka ni Noah daw itong ginawa noon, kapanahonan ng mga Hapon. Ano? Yun yung mga ano, galing kami doon, no? Kaya galing kami doon nag <clears throat> biyahe. Ayun doon yung bayan ng Rizal. Ayan, oh. Ayan guys, thirty minutes ang biyahe simula dito sa bundok. Ayan yung bayan ng Rizal. Diyan maglalaban mamaya ng boxing. Uh, two P M ang start. Ayan guys, oh. Grabe, ang laki ng tanawin dito. Ayan yung cross, oh.